Dumating na daw sa Hello Money. Ko dahil inopen guys ang Hello Money apps ko. Ah, ito ang nangyari guys. Ah, dito guys, nag-email dito si AdSense nga makasahod na daw ako. Niya, hinintay ko ng ilang araw na lang to. Makasahod na rin ako ni Y T. Ah, tiningnan ko agad ang AdSense ko. Dali-dali akong pupunta dun kung na-process na ba kaya to. Laga pod guys ay. Ah, ito lang nangyari guys. Tingnan natin. Na zero na ang AdSense ko. Pagkaraan ng ilang araw lang guys, nag-text na sa, sa akin si E U B nga dumating na daw sa Hello Money account ko ang payment ni YouTube. Dali-dali ko dahil inopen guys ang Hello Money apps ko. Ah, ito ang nangyari guys, hindi makita kasi stricto si Hello Money. Hindi niya maki-, hindi pakita kahit naka-screen recording ka. Ang nasa loob. Ah, dito lang banda ang ipapakita niya guys. Diyan ang pag-transfer ko na yan sa GCash ko guys. Kasi sa GCash lang na ako siya i-transfer. Ah, marami parang salamat sa inyo guys. Nakasahod din ako sa wakas kahit matagal.